Hi guys! Welcome, welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay magluto tayo ng ating ulam pang-agahan. Mayroon kaming stock na tocino. Ayan. Yung paninda namin, lutuin namin pang-agahan. So dalawang balot na tocino ating lulutuin. Kasi naubusan na kami ng 1/2 kilo. So itong tigwa 1/4 na lang yung ating lutuin. Ito ay paborito ng aking bunso. So lutuan natin siya ng favorite niyang tocino. Simple lang ako magluto ng tocino. So disclaimer lang guys, hindi po ito sponsor ng CDO Fantastic Young Pork Tocino. Binili namin ito. Paninda namin to. Ilulutuin namin kasi wala kaming ulam for breakfast. At nagre-request yung aking bunso na tocino daw ang aming uulamin. So ayan, yung ating tocino, binuksan ko na siya. At lagay natin sa ating frying pan. Ayan, ayaw lumusot. So ayan, kunin natin sa ilalim kasi ayaw niyang lumusot pag itaktak. Ayaw yata niya magpaluto. Char. Ayan, simutin natin yung nasa ilalim. Ayan, kaunti lang kasi ang laman ng isang piraso, kaya dinalawa ko na.
Ayan, sinisimot ko lang yung laman. Ayan, lagyan lang natin siya ng tubig. Kaunting tubig lang. Ayan. Mga kalahating baso. And then, syempre, sindihan natin yung ating apoy. Dati, gumagawa rin ako nito. Kaso, sobrang busy na tayo eh. Kaya, bili-bili na muna. Pero pagka may oras ako, gagawa tayo. Gagawa tayo ng tocino. Ayan, hayaan lang natin siya na kumulo. Yun, kulong-kulo na yung ating tocino. Ayan, excited na yung aking bunso. Yay! Konti na lang ang sabaw. Ayan. Baliktad-baliktarin lang natin para pantay ang pagkasunog. Char. Hindi yan siya masusunog. Kasi mahina lang naman yung apoy. Ayan, dahil wala na siyang sabaw, maglagay lang tayo ng kaunting cooking oil. Ayan. Konti lang. Bango ng tocino. Yun, malapit na maluto. Char. Halo lang, halo-halo. Para hindi masunog. Mas gusto ko yung tocino sa CDO na young pork tocino. Kasi malambot siya. At tamang-tama lang yung lasa. So, gusto din ng mga anak ko. Kaya kung ano yung gusto ng mga anak ko, support ang nanay. Basta mayroon lang.
Yay! Luto na yung ating tocino. Muntik nang nasunog. Charot, hindi. Tama lang guys. Tama lang yung ating pagdating. Ayan, pwede na yan siya. Bango ng tocino. Bango-bango. Bango-bango talaga ng tocino. CDO Young pork tocino. Baka naman. Baka naman, may pa-free piece dyan. Char. Ayan, lipat natin sa ating lagayan. Lipat natin sa ating lagayan para tayo ay makakain na. Bango. Diba? Pag isang balot lang ang ating lulutuin, kulang pa nga ni Baikal. Kaya, kasi kaunti lang naman laman sa isang balot. Ayan. So, itong ating kawali, dyan na muna yan at mayroon tayong gagawing recipe. Char. So, ayan, dahil sayang yung dumikit sa kawali, maglagay tayo ng kanin. Yan ang gusto ko sa pagka nagluto ako ng tocino. Yung pinaglutuan ng tocino, nilagyan ko ng kanin. Yan. O, diba? Pati pusa namin nagmiyaw na. At gusto na rin niyang kakain ng tocino. Ito ang gusto ko sa pagka nagluto ako ng tocino. Ayan, kasi yung mga dumidikit dito sa kawali, masarap yan. Nabulol na. Nakaamoy lang ng tocino na nabulol na. O, diba? Walang nasasayang. O, ganito rin ba kayo magluto ng tocino? Talagang sisimutin yung dumidikit sa kawali. Ayan, tumatalon yung kanin. Yay! Sarap na ng kanin.
Ayan na yung ating tocino. Ready to serve na siya. At syempre, yung ating kanin. Ayan, yung ating kanin. Ayan. So, maraming salamat sa panonood. Hindi ko na siya titikman kasi alam nyo na, sabay-sabay kaming kakain lahat. Bye-bye!
Salamat, salamat. Wala na lang ba? Okay.